Yo, magandang araw mga parekoy. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At sa araw na ito ay pag-uusapan naman natin kung gaano nga ba kaimportante yung ating uh, langis or yung ating engine oil sa loob ng ating mga makina. So itong makina natin kakalasin natin ngayon mga parekoy, ito yung ating generator or yung ating auxiliary engine. So sa video na ito mga parekoy ay ibabahagi ko sa inyo kung ano nga ba ang mangyayari sa ating mga makina kung hindi natin pinapalitan yung ating engine oil sa loob nito. So magbibigay din tayo mamaya mga parekoy kung ano nga ba ang mga sintomas kung sakali mang uh, lumagpas tayo sa ating running hours at ano nga ba ang mangyayari sa ating makina. So kung interesado kayo sa video na ito mga parekoy ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. So ayan na nga mga parekoy, nabuksan na natin yung pinakagilid ng ating makina. So dito sa Pilipinas, kung tayo ay nasa uh, Pilipino na mga barko, dito sa tayo sa ating inter-island lamang ay tinatawag natin itong bintanilya. So ibig sabihin ko mga parekoy ay nabuksan na natin yung ating bintanilya ng ating makina. Ngunit bago ang lahat mga parekoy, ano nga ba ang gamit nitong ating bintanilya dito? So sa madaling sabi mga parekoy, ang gamit ng ating bintanilya dito ay upang masilip natin yung uh, pinakalaman loob ng ating makina. So yung ating makina mga parekoy, wala namang ibang laman to sa uh, pinakaloob nito kundi yung ating crankshaft, yung ating piston rod, yung ating cylinder liner, at saka yung ating piston. So sa pinakababang bahagi ng ating makina mga parekoy, makikita niyo rin dyan yung ating uh, uh, filter ng ating uh, lube oil, kung saan sina, uh, bago pa mag-pump yung ating lube oil sa loob nito ay sinasala muna ito kung sakali mang may mga uh, pwede pang maisala na mga dumi bago pa ito makapasok sa ating pump. So ayan na nga mga parekoy, bubuksan natin ito para masilip natin kung uh, may laman pa bang natitira, kasi nga mag-change oil tayo ngayon mga parekoy or magpapalit tayo ng bagong langis dito sa ating generator. So isa pang malaking tulong ng ating bintanilya dito mga parekoy ay para masilip natin yung clearance ng ating uh, piston rod sa ating crankshaft. Siyempre dyan yan makikita mga parekoy sa ating main bearing. So dapat talaga mga parekoy na may kaunting clearance yan para makagalaw ng maayos yung ating uh, laman loob dito pag naandar na yung ating makina. So ngayon mga parekoy ay bubuksan lang natin ito para mamaya ay ipapasilip ko na sa inyo mga parekoy kung ano nga ba talaga yung loob nito mga parekoy sa ating auxiliary engine.
So ayan na nga mga parekoy, nabuksan na natin lahat at ipapasilip ko na sa inyo yung laman loob ng ating makina. So sa gilid na yan mga parekoy, yan yung ating crankshaft. So yan namang sa gitna mga parekoy, yung pausli sa paitaas na yan, yung ating piston rod. So dito naman sa itaas na bahagi mga parekoy, yung kulay orange na bilog na yan. So yan yung ating cylinder liner. So ngayon mga parekoy, binuksan lang natin ito upang masiguro natin at makita natin mga parekoy na wala na talagang natitira dito sa ilalim uh, na mga langis bago natin ito palitan. So dito mga parekoy, mapapansin nyo na yung ating sump dito ay wala nang laman kasi nga na-drain na namin kanina. So gagawin natin ngayon mga parekoy ay pupunasan natin ito sa ilalim upang makuha pa natin yung mga residue na posible pang natira sa ilalim nito mga parekoy. So since malalim tong ating makina mga parekoy, ay may sponge kami sa ilalim dito na nakakabit sa isang uh, copper pipe. So ginagawa namin dito mga parekoy ay ay pinapa-absorb namin ito sa foam at saka pinipiga namin ito sa labas. So pagkatapos natin itong pigain mga parekoy ay bubugahan natin ito ng hangin para mamaya ay masigurado talaga natin na malinis yung laman ng ating uh, makina mga parekoy bago tayo mag, magpalit ng panibagong uh, langis sa loob nito. So ayan na nga mga parekoy, kung napapansin nyo sa pinakagitna na bahagi ng ating oil pan dito ay mayroon dyang strainer na filter like kung saan nagsasala siya ng ating uh, lube oil bago pa niya ito pinapump sa ating makina. So sa puntong ito mga parekoy, habang nagbubuga pa tayo ng hangin dito ay pag-usapan na muna natin kung gaano nga ba kaimportante yung langis sa loob ng ating makina. So unang-una sa lahat mga parekoy, ang tawag sa langis natin dito ay ang lubricating oil. So sa, sa pangalan pa lang mga parekoy ay ma-figure out na kaagad natin na yung gamit ng ating langis dito ay ang mag-lubricate. So ano ba ang nilulubricate ng ating uh, langis mga parekoy? So dito mapapansin nyo na ang loob ng ating mga makina mga parekoy ay lahat yan ay ang mga moving parts. So ibig sabihin lahat ng gumagalaw dyan mga parekoy ay uh, pinapadulas ng ating lubricating oil para mas uh, uh, malambot yung takbo or yung ikot ng ating makina dito. So yan lang naman yung trabaho ng ating uh, lube oil mga parekoy, yung uh, mag-lubricate lahat ng moving parts dito sa loob. So gaya ng sinabi ko mga parekoy, yung ating lubricating oil dito ay para siyang vitamina kung saan siya ay nag-i-expire din. So yung sinasabi kong pag-i-expire mga parekoy, ayan na yung uh, sinasagad na natin yung kanyang running hours dito. So kapag naubos na yung vitamina ng ating lubricating oil mga parekoy or yung inabot na niya dito yung ating running hours, ay dyan na tayo magpapalit ng langis gaya ng ginagawa natin ngayon mga parekoy.
So once na nakaligtaan natin mga parekoy or hindi tayo magpapalit ng langis dito, ang mangyayari mga parekoy ay mag-i-expire nga yung kanyang vitamina dito. At ang mangyayari mga parekoy ay yung ating langis dito ay uh, ma parang malulusaw siya mga parekoy at mawawala yung kanyang karakteristik na mag-lubricate. So ang mangyayari mga parekoy, iinit yung ating makina dito, madaling uminit yung ating makina, at kapag hindi maagapan mga parekoy ay syempre mangyayari na nga ang ating kinakatakutan mga parekoy na mag-overheat yung ating makina dito. At isa pang mangyayari mga parekoy, pag di tayo nagpapalit dito ng ating lubricating oil, so mawawala yung pag, uh, karakteristik na kayang magpadulas ng ating lubricating oil sa ating mga moving parts. So mangyayari mga parekoy, mag, uh, magagasgasan dito lahat ng mga gumagalaw dito mga parekoy at posibleng magkakaroon tayo dito ng ating tinatawag na deterioration. So ibig kong sabihin mga parekoy, once na nagasgas yung ating uh, moving parts dito ay posible na tuloy-tuloy na yan mga parekoy ang pagkakasira o uh, tuluyan ng Uh, masisira yung ating makina mga parekoy. So dapat lang talaga na magkaroon tayo ng strict na pag-follow sa ating running hours sa pagpapalit ng langis mga parekoy. So isa pang gamit ng ating lube oil dito mga parekoy ay siya na rin yung nagsisilbing na cooling ng ating moving parts sa ating makina. Kung kaya dito sa itaas na bahagi mga parekoy ay mayroon tayong tinatawag na lube oil cooler. So kasi nga mga parekoy, yung ating lube oil na nga yung uh, sumasakop sa ating moving parts sa loob ng ating makina. Since umaandar yung ating makina mga parekoy, mainit, so ina-absorb na yung init dito. So syempre kailangan nating palamigin yung ating langis ulit mga parekoy bago natin ito ipasok ulit sa ating oil pan para mag-circulate. So ganyan siya mga parekoy. So ngayon naman mga parekoy, lilinisan natin yung ating uh, lube oil filter. So automatic na yan mga parekoy, pag nagpapalit tayo dito ng langis, automatic kasabay na yan. Lilinisan natin dito yung ating lube oil filter. So mapapansin nyo mga parekoy na yung ating lube oil filter dito ay metal siya, so hindi siya disposable. So pwedeng pwede siyang linisan kahit anumang oras na gusto mo mga parekoy. So simple lang naman yung paglilinis dito ay tatanggalin mo lang yung uh, uh, gilid niyan at bubugahan lang ng hangin. So napansin nyo mga parekoy, napakaitim na ng langis dito. So gagawin natin, i-drain natin ito galing sa itaas na yan, i-drain natin at subukan nating linisan. So ayan na nga mga parekoy, napakadali lang, nilinisan natin ito. Pinunasan natin sa loob ng foam, lahat na yan. Binugahan natin ng hangin para ma-dispose natin yung langis na ating, uh, yung lumang langis mga parekoy na ating i-dispose. So ngayon yung ating drain dito mga parekoy, ibabalik na natin kasi nga tapos na tayong maglinis dito sa ating uh, filter casing. So ayan, pwede na nating ikabit ulit kapag nalinisan na dito yung ating lube oil filter.
So ganun na nga mga parekoy na uh, kakabit lang natin ito ulit para pwede na nating lagyan ito ng langis bago natin ipasok yung ating uh, lube oil filter dito. So hihigpitan lang natin ito mga parekoy uh, para makasigurado tayo na walang masasayang o ma magtutulo dito na mga langis kapag ka hindi natin ito nahigpitan ng maayos. So ngayon tapos na nating linisan mga parekoy yung ating lube oil filter ay pwede na natin itong ibalik ulit sa kanyang casing uh, para matapos na tayo mga parekoy sa ating pagpapalit ng langis. So itong aming generator mga parekoy ay humahawak ito ng hanggang uh, seventy liters. So ginagamit namin dito mga parekoy yung ating lube oil forty. So yan yung ating langis na ginagamit para sa ating generator. So ayan mga parekoy, napakadali lang maglinis ng ating lube oil filter kapag yung uh, filter nyo mga parekoy ay katulad sa amin lang. So ang paglilinis ito napakadali lang, kakalasin mo lang yung lahat ng uh, nut sa gilid nito at syempre pag nakalas mo na parekoy, uh, maghihiwalay yan sila at syempre bubugahan mo lang ng hangin yan. So lahat ng mga dumi niyan mga parekoy sigurado yan, uh, matatapon talaga yan kasi nga yung pagbubuga natin ng hangin mga parekoy ay ginagamitan natin yan ng ating compressed air. Ibig sabihin napakalakas ng pressure niyan mga parekoy at panigurado talaga na malinis talaga ang itsura ng ating lube oil filter kapag ginamitan natin ito ng ating compressed air cleaning. So ngayon isa pang tip ko sa inyo mga parekoy para hindi kayo mahirapan sa pagkabit na pagkabit o pag, pagbabalik ng ating lube oil filter sa kanyang casing mga parekoy ay ikabit nyo muna yung kabilaan na ating stud bolt para naman ma-, ma-, mayroon tayong alignment muna sa pagpasok kasi nga medyo masikip yung ating uh, lube oil filter dito. So kapag wala kang alignment sa kabilaan mga parekoy ay mahihirapan ka talaga since uh, masikip nga yung ating uh, pinakaitaas na bahagi ng ating lube oil filter. So ayan, kung napapansin nyo, diretso lang yung pasok niya kasi nga may guide tayo dito at pwede nyo nang ibalik yung uh, kabilaan na ating mga nut mga parekoy. So yung paghihigpit dito mga parekoy, alalay lang since uh, hindi naman kailangan na masyadong mahigpit kapag uh, ayos lang naman dito yung ating o-ring mga parekoy, yung ating uh, pagkakahigpit dito ay hindi naman kailangan na puwersahan. So alalay lang mga parekoy para hindi natin masira o pwedeng mabasag yung uri na metal na ginagamit sa takip ng ating lube oil filter mga parekoy. So ayan na nga mga parekoy, natapos na tayo sa ating gawain ngayon na mag-drain ng ating uh, langis at ayan na nga mga parekoy, paparating na dito sa baba yung ating bagong langis na lube oil forty para naman sa ating generator. So syempre mga parekoy, pagkatapos nating gawin yung ating ginagawa dito sa ating uh, makina, syempre lilinisan natin ito para naman uh, kaaya-ayang tingnan yung ating mga makina mga parekoy. So ganun lang kadali mga parekoy, tamang paglilinis lang yung ating sa loob ng ating mga moving parts. So siguraduhin natin na walang maiiwan na mga residue na posibleng uh, makaapekto sa ating bago na langis. So dito naman sa ating lube oil filter mga parekoy, uh, napakadali lang itong linisin at kayang-kaya itong gawin uh, kahit sino man mga parekoy na pwedeng magbabarko. So basic lang naman ito mga parekoy, dapat lang nating malaman kung ano yung tamang procedure para hindi tayo magiging uh, palpak sa ating trabaho na pagpapalit ng langis uh, mga parekoy. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon at syempre huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section kung ano pa ba yung video na pwede nating pag-usapan at pwede kong ibahagi sa inyo mga parekoy. Salamat sa inyo. Peace!